Hello guys! Turuan ko kayo kung paano bumasa ng metro para sa mga baguhan. Okay. Oh, ito. Ito ang metro. Metro ni Ingko. Shoutout sa inyo, Ingko. Sana naman. So, umpisa natin sa inches. Para sa mga baguhan lang ha. Ito, dapat mag-start tayo sa 0 eh. Kaso, di makikita eh. So, dito na tayo mag-start sa 1 inches. Yan. Ito po ang 1 inch. Okay, ito naman is 2 inch. Bago tayo dyan, may tinatawag dyan na 1/4 ito. Yung 1/4 ito. Yung medyo mahaba, may kahabang guhit. 1/4. Media, 3/4. So, yan. Yun lang. Madali lang basahin yan. So, next. Dito tayo sa may centimeter. Sa centimeter, dito medyo maraming ano eh. Medyo di ko alam kung... Pero sundan nyo lang, matutunan nyo rin to. Sa centimeter, mag-start sana tayo sa 0 eh. Kaso nga di makita. Dito na tayo sa 2. Okay, ito 2 centimeter. Yan, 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 yan. 2 centimeter. Sa bawat centimeter ay meron tayong millimeter. Ito mga maliliit na to. Yan. Yan ang mga millimeter. Sa 1 centimeter, merong 9 millimeter bago mag centimeter. Okay. Ngayon, pag sinabing 1 meter, punta kayo dito sa 100. So, pakita ko sa inyo, 100. 100. So, yan. Yan po ang tinatawag na 1 meter sa 100 centimeter. Okay. Pag sinabi namang 2 meters, pupunta naman kayo sa 200. Pag sinabi naman 3 meters, pupunta kayo sa 300. So, ganun lang. Simple lang kung susundan. At meron pa pala, nakalimutan ko sa mga inches. Pag sinabi palang 1 feet, sinabing 1 feet, pupunta kayo dito sa 12 inches. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Yan. Yan ang 1 feet. Kung makikita nyo dito sa metro, yan, yan. Merong 5 m, ibig sabihin yan, 5 meters. So, ito naman is 16 feet. Ibig sabihin, 16 feet. So, ito kung 1, ito 1 feet, hanggang dun sa pinakamahaba, pag nilabas nyo nilabas sa metro, makikita nyo doon ang 16 feet. Kaya ang metrong ito, meron siyang 5 meters or 16 feet. So, yun guys. Basic lang, madali nyo lang matatandaan. Diba? O, pag sinabi namang Uno media sa inches, ito yan, uno media sa inches. So, tinuro kanina ito, 1/4, media, at 3/4. So, pag sinabing uno media, ito siya sa 1 and half. Pag sinabing 1 and 1/4, ito siya. 1 and 3/4, ito siya. Okay? So, yun lang guys. Madali lang matutunan yan. Sundan nyo lang yung video na ito. Thank you and shoutout sa inyo guys. God bless.